Hey guys, so andito tayo ngayon sa shop at busy ulit. Ang dami natin ginagawang motor ngayon. As you can see, mahaba yung pila. Okay, so meron tayo ditong Raider 150 FI. Ako na muna yung magbablog habang busy pa si Grease Monk. <laughs> So, ngayon guys, ito, magbibigay lang tayo ng konting reminder, no? Na bakit importante po na i-maintain nyo na maayos yung motor nyo. Okay? Hindi yun sa pagiging ano no, maarte or maselan, but yung proper maintenance kumbaga. For example, itong motor na to, nagkaroon kasi siya ng sira. As you can see here, yung ano sa may lalagyan ng bolt para dito sa takip ng engine sprocket, eh natanggal po ng pingas. Dinala to dito, hatak-hatak na lang nila. Tapos send pairam nga nung ano, ng part na natanggal. Okay po. So ang reason kung bakit daw yung natanggal is naputol yung kadena tapos umipit. Okay? Then ito yung tinamaan. Ayan. Ayan. So ang nangyari, butas po. Okay? Diretso na yun sa loob, papasok na sa makina. Nabutas. Kaya hindi na siya magamit. Okay. So, bakit po ba napuputol yung kadena? Number one is, yun nga, pag poor ang inyong maintenance. Kaya importante po na from time to time, nililinis nyo po yung inyong mga kadena, or kung hindi po kayo marunong, pwede nyo pong ipagawa sa inyong trusted na mekaniko. Okay, palinisan at ipa-degrease. Kasi kung makikita nyo, hindi pa naman sobrang pudpod, pero medyo tagilid na yung guide or yung pinaka-linya ng sprocket. So, ibig sabihin, due na rin siya na palitan. Okay? So, hindi ko alam kung gaano nakahaba yung tinakbo at kung ano yung madalas na terrain na dinadaanan nitong motor. Pero, I'm sure na ano po ito, medyo harsh conditions. As you can see, ayan, wala, ang dumi oh, diba? So, ibig sabihin, hindi ito masyado naalagaan. Maybe busy yung may-ari. So, ito reminder lang na kailangan nyo pong i-maintain ng maayos yung motor nyo para hindi po kayo mas mapagastos, okay? Medyo magastos talaga yung pag-maintain, totoo yan. Pero mas magastos po kapag kayo nasiraan dahil improper yung inyong maintenance or kulang kayo sa maintenance. Kagaya niyan, yan, nabutas. Ang gagawin po dito ni Vincent ngayon is ibababa niya yung makina kasi kailangan po yan dalhin sa machine shop. I-fill up nila yan, tapos itotorno nila para mabalik sa dati yung pinagkakabitan ng sprocket. Kasi kung hindi po yan mababalik, hindi rin magagamit, di ba? Hindi pwedeng hindi ito ilagay kasi ito ang pinaglalagyan din ng speed sensor. Okay? Yan yung pinaglalagyan mismo ng speed sensor. So, kailangan nakakabit talaga yan. Okay?
Ayan, dinidrain ni Vincent yung coolant. So yan po, short reminder lang yan na from time to time, i-double check nyo po yung inyong mga motor kung due na for maintenance para hindi po kayo mapagastos at mahassle sa biyahe. Okay? Again, it's EMILCUSTOMZ. Salamat po sa pag-subscribe, pag-follow sa mga pages namin ni Grismok at sa Scale Garage. God bless po sa inyong lahat. Ride safe po and peace!